Hello mga ka-trending! Welcome back to Z K Trend. Daily update naman tayo ngayon para sa ating Belle Mariano. Nagbahagi ngayon si Belle Mariano ng mga larawan at videos na kuha mula sa Tanay Rizal. Nagpunta kanina si Belle sa Tanay Rizal para nga maghanap ng lupa. Ito ay ayon na rin sa mga komento na nagpost nga ng ilang mga larawan ni Belle sa Facebook. Kikita dito na talagang ini-enjoy talaga ni Belle ang quick getaway at syempre sa paghahanap nga ng lupa sa Tanay Rizal, lugar nga ng kanyang P A. Makikita nga dito na talaga namang natutuwa lahat nga na makita si Belle na umakyat pa ng puno ng buko. At syempre kumuha pa ito ng kamuting kahoy. Kaya naman mga kabablis, halina't panoorin natin ang mga videos at larawan ni Belle na kuha mula sa Tanay Rizal.